At i-share ko sa inyo guys dito sa mga kulay ng varnish tutorial kung paano kumita ng pera habang nagtitimpla ng varnish o pintura.
At tulad nga na itong komento ni Sir guys Romualdo Bondabi guys, tingnan nyo naman guys. At ang sabi nga diyan guys ni Sir guys Romualdo Bondabi guys sa kanyang komento guys, ang sabi niya guys sa kanyang komento guys ay alam mo ba guys, sa totoo lang guys, ang sabi niya guys ay wala kang kakwenta-kwentang pintor guys. Ang sabi niya guys, nagbablog ka lang guys para kumita guys. Ang pakiwari ko diyan guys sa komento ni Sir Romualdo Bondabi guys sa kanyang kumikita guys, hindi ko alam guys kung anong kumikita ba yun guys, o mata ko ba guys ang kumikita guys, o kumita ba guys ako ng pera guys. Basta guys, yan na yung kanyang komento guys, hindi ko alam yung kumita guys, basta iyan ang kanyang komento guys. At ang sabi pa niya guys ay sa totoo lang guys, sa totoo lang guys, ikaw ang first timer na pintor, first timer na pintor ka lang guys, at basic lang yung pinapakita mo guys, ang sabi ni Sir Romualdo Bondabi sa akin guys. At syempre guys, i-shout out muna natin guys si Sir guys Romualdo Bondabi guys bago ko sagutin ng kanyang mga sinasabi guys. At dahil laging present at masipag magkomento sa aking mga post si Sir Romualdo Bondabi guys, big shout out sa kanya guys. Thank you, thank you so much. At ito na yung aking kasagutan sa kanyang mga sinasabi guys, o sa kanyang komento guys sa aking mga video guys, o sa aking mga ginagawa guys. At syempre guys, iyan guys ay one hundred percent na legit na legit guys na kumikita talaga tayo ng pera guys kapag meron tayong mga ginagawa guys. Imaginein mo naman guys, kapag hindi naman tayo pinanganak na mayaman guys, ay paano naman tayo magkakapera guys, o paano naman tayo kumita ng pera guys kung natutulog lang tayo araw-araw guys at wala naman tayong ginagawa guys. Baguhan man tayo magtrabaho guys o hindi guys, ang importante naman guys ay may ginagawa tayo guys para kumita tayo ng pera guys sa marangal na paraan guys, di ba guys? At syempre guys, ang iba diyan sa inyo guys ay kumikita din kayo ng pera guys sa pamamagitan ko guys, dahil kapag napanood nyo rin guys yung aking videos guys ay magkaroon din kayo ng idea guys. Lalo na guys kapag wala talaga kayo mga stable na work guys at makita nyo guys yung aking mga videos guys ay magkaroon din kayo guys ng idea guys na pwede nyo rin guys gawin yung mga ginagawa ko guys para kumita din kayo ng pera guys. At iyan naman guys ay nakakatulong naman ako guys sa ibang gustong matutunan yung aking mga ginagawa guys. Kapag dumaan sa mga wall nila guys o makita nila yung ginagawa ko guys ay ma-inspired naman sila sa aking mga ginagawa guys. At nakakatulong din itong ginagawa ko guys sa iba guys na hindi naman talaga afford guys mag-payment sa mga trabahador guys para mapunan yung kanilang pangangailangan o para mapaganda ang kanilang mga furniture sa loob ng kanilang tahanan. Lalo na guys kapag meron sila mga furniture na luma guys, na luma na yung mga varnish o luma na yung mga pintura guys, o meron sila mga pintuan na naikabit na guys at hindi pa napinturahan o hindi pa nakulayan, Malaki din ang matitipid nila guys kapag hindi naman sila tatamad-tamad guys at gusto nila mag-D I Y guys para mabarnisan ang kanilang mga pintuan o lumang mga furniture para ma-makeover at mapaganda ulit guys. At dahil basic na basic nga lang itong mga ginagawa ko guys, tulad dun sa sinasabi ni Sir Romualdo Bondabe guys, basic na basic lang daw itong ginagawa ko guys. Syempre guys, dahil basic na basic lang itong ginagawa ko guys, ay basic na basic na lang din itong gayahin ng iba guys. At ang iba nga guys ay matatanda pa sa akin na pagiging pintor nila guys o pagiging barnisador nila guys, pero hindi naman sila content creator o hindi naman talaga sila vlogger guys. Pero nakikita nila lagi yung mga videos ko guys, kaya naisip din nila guys na maging content creator na lang din sila guys o maging vlogger na lang din sila guys at i-vlog nila yung kanilang mga ginagawa guys araw-araw para hindi masayang. O diba guys, nakatulong din ako sa kanila guys dahil nagkaroon sila ng idea guys na maging content creator din sila guys at i-vlog nila yung kanilang mga ginagawa at ang kanilang mga talento. At kumikita na sila ng pera guys sa kanilang mga trabaho, ay kumikita pa rin sila ng pera guys sa pagiging content creator nila guys o sa pagiging vlogger nila guys sa pag-upload ng kanilang mga video. Basta lagi lang tayong magdarasal guys at magpasalamat sa Panginoong Diyos guys na sana guys ay lagi tayong may tinitimpla guys at sana lagi mayroon tayong ginagawa guys at mayroon tayong titimplahing varnish o pintura. At doon naman guys sa sinasabi ni Sir Romualdo Bondabe guys na kumikita ako ng pera guys sa aking mga videos guys o pinagkakakitaan ko lang daw ito guys. Siyempre guys, ang sagot ko diyan guys ay one hundred percent guys na oo talaga guys, kumikita talaga ako ng pera dito sa aking mga videos guys kapag monetize na ang iyong channel guys, tulad ko guys. Tulad ko guys, tulad dito mga videos ko guys, kung makikita nyo ganyan guys, meron yan guys mga patalastas guys. Siyempre guys, automatic yan guys kapag ganyan meron na guys mga patalastas guys. Kapag ang ating mga videos guys na ina-upload guys ay may mga patalastas na guys, ibig sabihin yan guys ay tayo ay monetize na guys kay Google guys at pwede na tayong kumita ng centavos o marami pa sa centavos guys. Ang reality ko dito guys sa pag-upload ko ng aking mga videos guys, para malaman nyo guys, one hundred percent na reality ko yan guys, inaabot ako ng apat na buwan guys o limang buwan guys bago ko mapuno yung one hundred dollar. At kapag makumpleto ko na yun guys, yung one hundred dollar guys, doon pa lang ako sasahod guys sa aking kinikita dito sa social media guys o dito sa aking pagtitimpla ng mga pintura o varnish. At iyan ang aking reality guys dito sa pagtitimpla ko ng mga varnish o pintura sa aking mga video guys ay inaabot ng limang buwan bago ako makasweldo dahil centavos lang talaga guys at hindi naman tayo famous. At dahil hindi naman ako famous guys ay centavos lang ang nare-revenue ko dito guys o centavos lang yung kinikita Ko dito sa pagtitimpla ko ng pintura, glue, varnish o kahit ano pa man yung aking tinitimpla. Apat na buwan guys o limang buwan guys bago kumasahod yung mga sentabos guys. Kapag naipon-ipon na yun guys yung mga sentabos, doon pa lang ako susweldo. Pero kahit sentabos na yung kinikita ko dito guys sa pagtitimpla ko ng pintura, varnish, masilya o kung ano man yung aking tinitimpla guys, ay thankful na thankful pa rin ako guys sa Panginoong Diyos at sa inyong lahat guys. At happy happy ako guys at blessed na blessed ako sa inyong lahat guys dahil nagkakaroon ako ng mga viewers guys mula sa inyo guys. At blessed na blessed talaga ako guys sa inyong mga kabaitan guys dahil nagkakaroon ng reaksyon yung aking mga videos guys at nagkakaroon ng engagement dahil sa inyong pagkukomento. At dahil sa inyong mga komento guys at sa pagre-react nyo sa aking mga videos at sa pagsishare nyo sa aking mga videos guys, nagkakaroon ako ng engagement at nagkakaroon ako ng sentabo. At maraming maraming salamat sa inyong kabaitan lahat guys dahil sa inyo guys ay nagkakaroon ako ng sweldo na kahit sentabo guys ay napakalaking tulong na iyon sa akin. Very very big thank you all guys sa inyong lahat guys dahil sa inyo guys ay pinapanood nyo yung aking mga videos guys ay malaking tulong ito sa akin guys kapag nasweldo na ako kay Google. Napakalaking tulong talaga guys sa akin yung pagpapanood nyo ng aking mga videos guys at pagkukomento nyo guys at pagre-react nyo guys at pagsishare nyo sa aking mga video guys. Kahit every five months akong sumahod kay Google guys ay tuwang-tuwa na ako niyan guys dahil pang isang linggong baon na yun ng mga anak ko sa eskwelahan guys. Maraming maraming salamat. At one hundred percent talaga guys na legit na legit guys na nagkakapera talaga guys sa pagtitimpla ng pintura o varnish guys. Maniwalang maniwala talaga kayo guys sa akin guys, one hundred percent totoo. Dahil syempre guys kapag nagtitimpla tayo guys ng varnish o pintura guys, automatic yan guys, matik na matik yan guys na meron tayong babarnisan guys o meron tayong pipinturahan guys, di ba guys? Syempre guys kapag meron tayong pipinturahan guys o meron tayong babarnisan guys, matik na matik din yan guys na meron tayong suswelduhin sa ating mga amo guys kapag meron silang papipinturahan guys o meron silang pabarnisan guys. At kapag in-upload mo pa yung video mo guys na tinimpla mong varnish o pintura guys at na-monetize ka guys ay mapipera mo pa rin yun guys kahit centavos lang guys, di ba guys? Ganon guys. Kaya naman guys, baguhan man tayo o hindi guys, professional man guys o hindi guys, basta mag-upload lang tayo na mag-upload ng ating mga videos guys para makatulong naman tayo sa iba guys na gusto naman matutunan yung ating mga ginagawa sa buhay guys. Syempre guys, nakakatulong din ang ibang tao sa atin guys dahil kapag pinapanood nila guys yung ating mga videos guys ay nagkakaroon din tayo ng centavos mula sa kanila guys. Yun guys ay kapag monetize na tayo guys kay Google guys ay mapipera na natin yung centavos mula sa ating mga viewers guys. Tulad nito guys, nagbabarnis na ako nito guys. Ayan, gandang ganda na guys. So makintab na makintab na guys. Nakikita nyo ba yung binarnisan ko guys? Gandang ganda na ako dyan sa ginagawa ko guys. Ayan oh, kintab na kintab guys at napakakintab na yung binarnisan ko guys. Oh, napakaganda ng tingnan guys. Kitang kita nyo yan guys. Ayan guys, magandang maganda na guys.